Ah, grabe tong sipon na to. Oh, ano yan ngangabu?
Pare ko, hindi mo na sinusubok yung kakayanan ng bibig ko ah, ha?
Ah, ganun ba? Gusto mo salpakan natin ulit ang bibig mo eh.
Sige ba?
Benting kalamares, kasya ba niya sa bibig mo?
twenty lang? Basic.
Ano, game?
Game!
Tara!
Tara!
Hoy, ngangabu, sandali lang pala, sandali lang pala. Bago ko isalpak ang benting kalamares sa bibig mo, mahilig ka ba sa Korean drama at Chinese drama?
Oo naman, pare ko, favorite ko yan, pare ko. Mahilig din ako, pare ko, sa anime, horror, comedy, action, at kahit ano pang mga movie yan, mga pare ko.
Mahilig ka pala manood ng mga movies.
Oo, pare ko.
Meron akong iano sa'yo, i-recommend ako sa'yo.
Ano yun, pare ko?
Loklok Apps.
Loklok? Ano yun?
Di mo alam yung Loklok Apps? Yung Loklok Apps parang Netflix.
Hindi, pare ko.
Pwede kang manood doon, pare ko. Lahat ng movies nila doon, full episode, kaya hindi hindi ka mabibitin.
Ayoko yan, baka may bayad yan eh.
Uy, sandali lang. Makakanood ka dito ng libre sa Loklok Apps.
We, libre dyan, pare ko.
Oo, lahat, lahat ng hinahanap mo nandirito. Kaya kung ako sa'yo, i-download mo na yung Loklok Apps.
O sige, pare ko, ida-download ko yan ha.
Ngangabu, may alam ka ba rito na kung saan tayo makakabili ng kalamares?
Oo naman, pare ko, dyan lang yun, oh. Sa labas, pare ko, meron dyan.
Ah, dyan lang sa kanto?
Oo, dyan lang, meron dyan. Ito, pare ko, tignan mo, ito, ito, ito. Ano yung sinasabi ko sa'yo, pare
Ayun o.
Lahat na to.
ko?
Opo, twenty piraso po.
twenty pieces.
Opo, isasalpa ko sa bibig ni Ngangabu yan eh.
Okay.
Ayun o. Tingin mo, kaya-kaya?
Ayan, pare ko.
Kaya, kaya. Bali, magle-level up tayo ngayon, Ngangabu, ang mangyayari. Ang mangyayari ngayon, pare ko, pag hindi mo nagawa at hindi mo na isalpak yung twenty kalamares sa bibig mo, may punishment na tayo ngayon.
Ano, pare ko? Ano punishment yan?
Kakain ka ng isang buong sili.
Aray mo, sili yan, pare ko, ya.
Oo, kaya, kaya galingan mo, ha?
Oh, sige.
O, Ngangabu, ano, ready ka na ba?
Ready na, pare ko.
Ready ka na ba isalpak ang twenty pirasong kalamares sa bibig mo?
Ready na, pare ko.
O, alam mo na, may punishment tayo. Pag hindi mo nagawa, kakain ka ng isang buong sili.
Oo. Kaya nga, ga kaya nga gagalingan ko, pare ko, eh.
O, gagalingan mo. Okay, ma? Okay, three, two, one, action! Yan. Isa. Noy. O, dalawa. Tatlo. Apat. Lima. Uy, mukhang maganda strategy na ito, ah. Anim. Pito. Pito. Walo. Uy. Siyam. Sampu. Labing isa. Labing dalawa. Gagi. Labing tatlo. Grabe. Ay, malapit na. Labing apat. Labing lima. Ay. Labing anim. Labing pito. Malapit na. Labing walo. <laughs> Labing siyam. Ay, puta, twenty-one pa nga yan eh. Kaya ano ba, twenty-one? twenty-one <laughs> pa. Pang may mabonus pa isa. Grabe. Basic lang. <laughs> Nakita niyo ba yung parang kinapapaluho ako? Grabe talaga. Ang laki. Nakita niyo ba yung mga pare ko? Napakalaki ng bibig ni Ngangabu. twenty-one pala pare ko. twenty-one na bigay ni ate. Grabe, twenty-one calamares. Biruin mo yun, nagkasya sa loob ng bibig. <laughs> Mga pare ko, mag-comment kayo ha. Inuulit ko, mag-comment ulit kayo mga pare ko, ilang isasalpak natin sa bibig ni Ngangabu. Hirapan nyo para ano, mahirapan siya. Binasic na lang eh. O, hanggang dito na lang daw mga pare ko ha. Salamat nga para sa panonood mga kaibigan. Kung batak, babang bang pang.